JULIA Barretto ibinahagi sa publiko ang kanyang engagement ring. Ibinahagi ni JULIA Barretto sa publiko ang kanyang engagement ring mula kay Gerald Anderson. Sa isang Instagram post, ipinakita ng aktres ang close-up photo ng singsing na may caption na, "Forever." Agad na umani ng libo-libong likes at komento ang kanyang post. Makikita sa larawan ang simpleng ngunit eleganteng disenyo ng singsing. Ayon sa mga ulat, naganap ang proposal sa isang intimate na setting. Marami ang natuwa at nagpaabot ng pagbati sa kanila. Hindi rin napigilan ng mga fans ang kilig sa balitang engagement. Sa isang panayam, sinabi ni Julia na sobrang espesyal sa kanya ang sandaling iyon. Inamin din niyang excited na siyang magsimula ng bagong yugto kasama si Gerald. Patuloy na pinag-uusapan sa social media ang kanilang pagmamahalan.